Sa iba pang balita, mga kapartner, hinikayat ang daan-daang OFW na mag-invest at magnegosyo sa Pilipinas sa Balikbayan Summit ng Go Negosyo. Nagbigay inspirasyon ng mga dating OFW na ngayon ay matagumpay ng full-time negosyante. Si Jayson Rubrico magbabalita.
Dinagsa ng daan-daang OFW ang Balikbayan Summit ng Go Negosyo sa isang mall sa Pasay City. Layunin ng summit na punan ang mapuwang sa pagitan ng iba't ibang sektor para makalikha ng mas maayos na support system para sa mga OFW na gustong magnegosyo. Naging plataporma rin ito para sa mga nais mag-transition mula sa pagtatrabaho abroad tungo sa pagnenegosyo sa Pilipinas gamit ang kanilang naipong puhunan at karanasan upang makabuo ng pangmatagalang kabuhayan.
Once they have the idea kung anong klaseng negosyo gusto nilang itayo, we always guide them and make sure that they have the skill to run that negosyo. Kasi, yes, I want to be a negosyante, pero anong skill mo? What will it match? Kung if it's going to be a restaurant, then you have to be a good chef. So these are things that we are guiding them.
Dagdag pa ni Go Negosyo founder Joey Concepcion, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Go Negosyo sa pamahalaan upang mas mapalawak ang mga oportunidad para sa mga OFW.
Go Negosyo is more than just doing this, no? We try to influence certain policies made by government. We lobby on certain issues.
Para naman kay McKenny Food Corporation President Prudencio Garcia na dati ring OFW, mahalagang may tamang mindset ang balikbayan na nais magnegosyo.
Pag bumalik tayo rito at gusto nating magnegosyo, don't forget that it's for your family, it's for your community. So, lahat naman gusto magnegosyo, baka minsan ang iba naliligaw pera lang, hindi pera-pera ito. It is something that will make you happy. Always be on the positive, always focus, maraming challenges. Iba-ibang season niya, maraming bagyo dumarating. But be stronger and always remember the reason why you indulge in business.
Dagdag pa ni Garcia, handa silang tumulong sa mga OFW na nais magsimula ng negosyo.
Sa aming mekeni.ph, yung sa aming website, marami kami mga negosyo intended. If you want to start a small business, you don't have to think big. You don't have to start big. Start small. Marami tayong mga negosyanteng natulungan na kami ang magiging kusina ninyo. Kami magiging kitchen nyo. Anong produkto ang gusto nyo, we can do it that for you. Kung nasa abroad ka pa, Ask your family to contact us so we can help them to start a business sa tulong din ng Go Negosyo.
Samantala, kinilala naman ng Go Negosyo ang mga dating OFW na naging matagumpay sa pagnenegosyo sa Pilipinas at gumagamit ng digital platforms para ibahagi ang kanilang entrepreneurial journey. Nagbigay rin sila ng mensahe sa mga kapwa OFW na nais magsimula ng sariling negosyo pag-uwi sa bansa.
Unang-una, kailangan po nating gamitin yung ating mga resources na pinaghirapan. I-invest po natin yan dito po sa Pilipinas. We start small and siyempre execute po yung mga ideas niyan. Kung ano po yung mga passion po natin, execute. And also, we maximize our core gifts po kung saan po tayo magaling.
Bali, ang akin pong naging susi dito yung lagi ka pong magtatiwala sa Diyos, lagi ka pong magdadasal, at kung ano man po yung bagay na sinisimula mo sa iyong isip, itutuloy mo sa iyong puso at isasagawa po ng iyong mga kamay.
Naglakas loob lang po talaga ako na mag-venture into this. Though it's a working in progress and along the way po, may mga natutunan po ako kasi hindi naman po lahat natutunan ko in a snap. So, all throughout this process, all throughout this journey, mas pinagbubutihan ko pa po and mas pinag-aaralan ko pa kung ano yung mga ginagawa ko at dapat ko pang gawin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.